Putik na yan. Nasaan na yung bangka?
Pumasok sa loob ko. Yung kalakasan ng ulan. Yung kalakasan, hindi ka sa autan.
Ay, bangka pala. Oh. Putik.
Ah, bangka, bangka, oh.
Oh, yan yung mga ano.
Bakit eh?
Malaki na ibinaba.
Ah, bangka, oh.
Pero malaki na ibinaba.
Sigurado, aahon kayo. With upuan na yan, ha? Ano ba? Ano, Konsi? Mamamasada muna ako, ano?
Sige. Ayos yan.
<laughs> Ano sila doon?
five hundred, five hundred.
Balita, ayos lang.
One way.
Hindi makalabas.
<laughs>
Hindi rin makapagtrabaho, eh.
Magkano bangka mo? Magkano ba? Magkano isang tao?
Makakarating bang palengke yan?
Yung mga yan, mga punta palengke, oh, gagamitin yung dating tao.
Charot. Palengke. <laughs>
Medyo mo na sila, makaalis na, oh.
Kano ba ang ano ninyo, kuya? Para ano naman, tulungan kayo.
Bantayan. O, bantayan.
Pandayan. Ilan kayo? Ikaw, ate.
Ay, mga lalabas.
Lahat para may kasabay.
O, para may kasabay.
Hindi kayo makakalabas po sa kahita.
Eh, malamang ata doon.
Oo, mas malalim doon.
Hindi, naghanap na kami, wala na kaming gas eh. Wala kami pang church eh. Ito, bangka, oh.
Okay, oh, bangka, oh.
Bangka, bangka.
Baka na kayo, medyo mabilis lang to.
Ay, malapit na yan, bantayan.
Oo, saglit lang yan. Mamamangka muna ako, pare.
Yan. Sa akin ko yan.
Wala, kailangan sabay-sabay para sulit. Hindi naman kayo, ayoko naman malaga.
Buti may na.
Mahirap naman sabihin yung presyo muna, di ba?
Di papasok.
Yung bago din kasi. Oh, fiber yan na. Para wala, wala butas.
O, hanap ka sabay, hanap ka sabay.
Oh, sabay oh. Sabay-sabay na. Kahit tatlo man lang oh. Malalim talaga. Di, lubog yan. Yung motor ko lubog na tubig.
Kuha ng bahay dito.
Stranded din sa loob.
Oo.
Stranded.
Kaya lang, hindi na bababa eh.
Hindi ko natutuloy. Magda-down pa na.
Stop na ng ano yung
Magda-down pa naman ngayong araw.
baka wala na.
Naabutan pa ng ano kuya.
Dapat tubig sa butas ko sira na yun.
At least na ano mo muna kuya bago ano mo bayad.
Ah, sabay oh, bangka oh. Bangka, bangka.
Sa mga kukuha ng bahay dito, kung ready naman kayong sumulong, go nyo na dito. Charot.
Ayoko din naman, alam mo naman tayo.
Ba kayo ng agent?
Sa mga agent dyan, kaway-kaway.
Hindi nasabi ng agent na libre pala ang pool pag tag-ulan.
<laughs> Ayan, ito na.
Tama, mga pulutan.
Nalalaro.
Nasa mismong harap ng Deca, ayan. Si kompanyero, bakit nandoon? Asa si ano?
Kwenta.
Lasing na naman yan.
Oo nga eh.
Diyan lang naman sa Pandayan.
Mukhang ano eh.
Complex.
Lasing na naman siya.
Tatlo, fifty isa, one fifty. Pwede na yun.
Mm, sa complex naman, kahit
Maganda dito yung bisikleta na mataas, yung sa pulo.
Oo, yung mga ganyan, no. Mataas yung bisikleta. Ay, mataas na yung kanya eh.
Hindi meron.
Pero mas okay
Yung mga nasa pulo, yung mga malalaki.
Tingnan mo, oh. Oo.
Sabi hindi magsikan.
Mga bagay. Parang gusto kong ganang business eh.
antay lang tayo kasi
Paldo.
Pag tag-ulan lang.
Pumaldo kapag ganun.
<laughs> Pag tag pag tag-ulan lang.
ayun dyan lang, ang biyahe, one fifty. Dapat mga tatlo man lang kayo para sa kwenta lang kayo.
Oo, para hindi ano, mura.
Ayoko naman nag alam na naman tayo, pre.
Wala sila kuya.
Presyo nga lang, presyo masa, ano.
Oo, pero pag complex, eh, mga two hundred man lang.
Medyo mahal. Boy bakal, oh. Sideline to, no? Maraming sideline to. Pag walang bahay, boy bakal yan. Ngayon, sa ano naman ito.
Rico, ba't wala kang dalang Red Horse?
Hindi, malalim din, no?
Malalim talaga.
Mas gusto pa, mas gusto pa nila yung padyak.
Baka hindi nila alam. Baka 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 hindi nila alam. Hindi nila alam. Kaya gano'n, no? Kasi ay dyan dito, walang basa, oh. Kinempetensya pa eh, no?
Kaya mo na. Ilan ba kayo, boss? Saan ba?
Sa Pandayan.
Oh. Pan
Papunta kay Sir.
Ah, okay.
Pandayan. Talibis nga, Pandayan. Talibis.
Eh, dito yata. Dito, papunta na.
Pwede rin dito.
Makalabas na eh.
Maluwag dito, no? S M.
Kasi ka, bakit? Hindi, pag ganun patuloy dyan, akit ba yan doon?
Hindi, wala nang tubig sa kabila eh.
Wala naman tubig doon? Oo, pwede na yun.
Wala nang tubig sa kabila eh.
Pwede tayo dyan.
one fifty lang, boss. Ano?
Sige, ko lang, walang baka kasi ano, one fifty.
Pati lang.
Ah, tuyo na rito? Daan? Okay na yung daan dyan? Yung pagbaba, makakana ka kasi sa pangalawang kanto, wala man tubig doon. Mabigat lang.
Bago magtulay.
Bago magtulay, lalim. Bewang.
Ano, ano kaya ah? Oh, ayan may evidence ka na sa boss mo. Oh, tara na. Na talagang ano.
Kuha na ebidensya.
Ah, kumuha na tayo ng ebidensya.
Hindi na makapasok.
Wala, hindi na makapasok.
Okay na yun.
Tara na, balik na tayo sa bahay. So, nandito tayo sa Deca Resort.
Dapat pala no, ano, may kabilang daan sa likod.
Meron nga doon sa dulo. Pwede naman nilang gawan ng ano yun, tulay doon eh.
Tagos sa palengke.
Oo. Actually, meron yun sa video ko sa mga previous video ko eh. Yung dulo ng Deca sa phase one. Meron yun.
Baka gusto pa nila, lusong ako para mga...
Si O A. Mambon na, tara na. Yan na si Ambon.
Kaya ng pusa.
Dun sa ano, sa may Cheme.
Bili ako ng ano, ng liter salt. Para may kumain mga pusa.
Ang pag-asa yan.
Si Maring Arlene kaya, nandyan ba?
Gusto mo puntahan natin?
Ay, yung cellphone ko, gonggong.
Saan mo nilagay?
Naiwan ko ata saan.
Ha?
Si O A, si O A.